Mga idol, ang pogi natin kasamahan mga idol. Nagsuksok na ng GI yan mga idol. Yung PVC nga pala mga idol.
Sir, tawag ka sir.
Pinagdugtong-dugtong yung PVC mga idol kasi napakalawak ng susuksukan namin ng GI mga idol. Napakalawak kaya napakahaba niyan mga idol.
Tawagin ko.
Ang haba niyan mga idol. Isuksok namin yan dito mga idol. Kasi napakalayo. Doon pa yan oh. Nakasandal si Boy ML doon. Doon yan tatagos kay Boy ML. Malayo mga idol. Kaya ito mga idol oh.
Ah, doon tayo mag-umpisa.
Oh, walang GI.
Okay,
Nabulok kasi yung GI dito mga idol. Sa tagal na mga idol, yung GI niya nabubulok. Kaya ang gagawin namin ngayon para masuksukan, kasi hindi na madala ng ibang GI suksukan mga idol eh. Kaya PVC isuksok namin dyan mga idol para madali maka ano mga idol, makasuksok. Tapos yung PVC naman ginawa namin mga idol, nilagyan namin ng alambre mga idol. Ito, nilagyan namin alambre yan mga idol. Ito, may alambre to. May alambre. Isuksok namin PVC. Isuksok namin doon sa butas mga idol. Pag tumagos na yun mga idol, hugutin namin alambre tapos PVC. Ganun yan mga idol. Pag mahabaan mga idol. Ha?